Guys, huwag kayong maingay. Maipaprank ako. Ayan guys, oh. Langgam, may nakita akong langgam dito, oh. Naghanap siya ng pagkain. Alam mo kung anong gagawin niya? Magsusumbong yan, di kakain yan. Ganyan yung mga mindset ng langgam eh. Alam ko, eh, naobserbahan ko na yan eh. Kaya bibidyoan ko ngayon, tingnan mo. Ayun guys, naamoy niya. Tumakbo, magsusumbong na yan at magbabalik sila ng napakarami nila. At ang gagawin natin, tanggalin natin para bugbugin nila. Tingnan natin guys. <laughs> Ayan guys, oh. Medyo marami-rami na sila oh. Mamaya guys, tingnan nyo, mas lalong dadami yan. Oh, pinagtiyagaan na nila yung ano, oh. Yung ano, hinahanap talaga nila oh. Ano kaya ginawa nila doon sa isa kanina nagsumbong? Yan, baka binugbog na nila. Ano. Mas marami pang magsusumbong yan guys, tingnan natin. Mamaya, balikan natin. Kain muna ako ah. Mamaya ipakita ko sa inyo.
A few moments later.
Okay guys, tingnan natin yung pinrank natin na ano, langgam. Ala guys, yung nilagay natin, ang dami na nila oh. Ano kaya ginawa nila na nagsumbong pagdating dyan tapos wala pala? Grabe. Ang bilis. Yun yung mindset ng ano, mga langgam. Pag may nakitang ano, grasya, pinupuntahan yung mga kasama nila at pinapaalam. Yung guys, oh, pinagtiyaga na nila yung nadikitan ng ano. Oh. <laughs> Grabe naman. Yan, ganyan ang ano, mindset. Hindi yung katulad ng mga tao, no? Pag may alam pagkapirahan, sinusulo yan. Ayan. Ayan ang mindset ng langgam.